Mas malala na ang traffic ngayon sa Metro Manila kaysa bago magkapandemya. Yan ang inamin ng M M D A matapos ang kaliwa't kanang reklamo sa usad-pagong ng traffic. Live mula sa EDSA Reliance, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, matindi pa rin ba ang traffic sa mga sandaling ito?
Julius, bumper to bumper ang traffic dito sa kahabaan ng EDSA, partikular dito sa EDSA northbound magmula dyan sa Pasay hanggang makarating dito sa EDSA Reliance. Ganito rin ang sitwasyon kaninang umaga sa marami o sa mga pangunahing kalsada dito sa Metro Manila. Mismong ako sumuong doon sa perwisyong traffic at gaya ng marami, naipit din sa biyahe.
Alas singko trenta pa lang ng madaling araw, dagsa na ang mga commuters sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nagmamadaling sumakay ang karamihan para di abutan ng siyam-siyam na biyahe kapag rush hour na. Isa sa mga yan ang H R personnel na si Angelica. Dalawang oras ang palugit niya sa biyahe papasok ng opisina sa Banawe, Quezon City. Pahirapan kasi ang pagsakay at kabado siyang malate.
Ayun, araw-araw naman po traffic eh, kaya ang hirap po talaga. Kung hindi ka makipagawa, makikipag-agawan, wala. Ano, lagi ka talagang late sa trabaho po.
Eh paano yung pag pumasok at pagod na?
Pagod na po. <laughs>
Sumama kami kay Angelica sa kanyang biyahe. Pagpasok ng jeep, siksikan agad. Makalipas ang labing limang minuto kami nakaupo sa jeep, halos hindi rin umusad ang aming sinasakyan. Ang nakasabay naming si Tita, napailing na lang.
Hindi kami nahirapan sa trabaho, nahirapan kami yung pagpasok at pag-uwi eh.
Ang ilan, imbis na ma-stress dahil sa traffic, natulog na lang. Pero pagdating namin sa Quezon Avenue, may mga hindi na nakatiis.
Po, pagka ganitong daloy ng sasakyan, kailangan mo na lang bumaba. Opo, opo.
Matapos ang higit isang oras na biyahe namin, Angelica, nakarating kami sa Banawe. Sasakay na sana kami ng isa pang jeep, pero dahil walang dumaraan, naglakad na lang kami ng isang kilometro. Ang sitwasyong yan, hindi nalalayo sa bumper-to-bumper traffic sa EDSA. eight thirty ng umaga, usad pagong na ang mga sasakyan. Ang biyahe namin mula EDSA Nepa Q-Mart hanggang EDSA Ayala, eleven kilometers lang naman ang layo. Pero inabot kami ng higit isa't kalahating oras. Hanggang sa rush hour ng gabi, nakabuburyong din ang bagal ng traffic. Aminado ang Metro Manila Development Authority sa problema ito ngayon sa EDSA.
Dulot daw ito ng pagdami ng mga sasakyan sa EDSA. four hundred twenty-eight thousand ang bilang ng mga sasakyan na dumaraan sa EDSA kada araw. Mataas na bilang kumpara sa four hundred five thousand bago magpandemya. Halos doble na rin ito sa kapasidad ng EDSA na two hundred forty thousand vehicles lang. Sa mga sasakyang yan, one hundred sixty-five thousand ang mga motorsiklo, four hundred ang mga bus sa EDSA Carousel, at ang malaking bilang private vehicles na. Bukod dito, nagpapabagal din sa traffic ang kaliwa't kanang aksidente at banggaan. Gaya na lang kagabi sa EDSA, pito ang naitalang vehicular accident at nasa labing lima naman sa iba pang major roads sa kasagsagan ng rush hour. Bukod sa mga yan, marami ring tumirik na sasakyan. E ngayon pa lang yan na wala pa tayo sa ber months.
As we approach yung Christmas, uh, nakikita naman po siguro natin na yung economic activities ay bumabalik na uh, sa normal or baka mas higit pa. Kaya po we expect talaga na sa darating na mga buwan, mas lalo pa pong bibigat yung daloy ng traffic.
Para maibsan ang bagal ng traffic, nagsasagawa na sila ng clearing operation sa mga pangunahing kalsada maging sa mga mabuhay lanes.
Julius, update tayo sa daloy na traffic dito sa EDSA, no? Dito sa northbound lane, magmula dyan sa Pasay hanggang makarating ng Caloocan, bumper to bumper yung traffic. Kaya't asahan na yung tatlong oras na biyahe dito sa twenty, twenty-three kilometer na haba nitong EDSA. At dito naman sa southbound lane, magmula dito sa Reliance hanggang makarating doon sa Pasay, heavy traffic na rin po yung sitwasyon. Kaya yung ating mga motorista dumidiskarte. Dapat itong lane na ito ay sa mga bike lang o mga nagbabike, pero dahil ito lang yung umuusad sa mga oras na ito, pati yung mga motor na bawal dyan dahil may one thousand fine ay dumidiskarte na rin. Lalabas na lang sila sa mga lane na yan oras na may makita ng mga traffic enforcer. Dahil, Julius, sa mga oras na ito, ang lane lang na maluwag ay itong bus lane. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Sampung libong slots para sa Transport Network Vehicle Services o T N V S ang binuksan ng L T F R B ngayong araw. Ayon sa ahensya, kulang na kulang ang mga bumabiyaheng T N V S at dahil bumabalik na sa normal ang pamumuhay ng mga kapatid natin, mas marami na rin ang nagko-commute.
And then ngayon, bumabalik na po ang ating ekonomiya. Dumarami po ang gumagamit ng T N V S ngayon. So nakikita namin yung pangangailangan at ang L T F R B naman po ay umaayon lang sa pangangailangan ng tao. So we disagree doon sa sinasabi po nila na sobra-sobra na po ang T N V S.
Samantala, bukod sa mga petisyon sa dagdag pasahe, pinag-aaralan na rin ng L T F R B ang pagpapatupad ng provisional fare rollback. Hindi pa masabi ng L T F R B kung kailan sila makakapaglabas ng desisyon. Pero makasisiguro raw ang mga tsuper na hindi nagbibingi-bingihan ng L T F R B sa kanilang mga hinaing.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.